Mga Kamindorayon TV, andito nga tayo sa Batangas at naimbitahan tayo sa birthday ng isa sa may-ari ng Batangas Solar at ibablog na rin natin para may idea tayo kung ano ba at paano tumatakbo ang solar.
Kung ano ba at paano nagwo-work ang Batangas.
Go. Yeah.
Isang magandang araw na naman sa inyo mga Kamindorayon TV. Andito nga tayo sa Dalig, Batangas at ating ibablog ang Batangas Solar, ang isa sa pinakamalaking solar na nagsusupply nga dito sa Batangas. So mga Kamindorayon TV, pagdating nga natin dito sa venue ay handa na yung kanilang mga convoy para nga umikot dito sa mga kalapit barangay dahil ngayon ding araw na ito ay bubuksan yung kanilang opisina dito nga sa Barangay Dalig, Batangas City. Hindi na nga tayo sumama sa kanilang convoy dahil wala nga tayong globo, hindi tayo nakapaghanda at para na rin makuha na natin yung kanilang pagbalik nga dito sa ginawa nilang opisina dito sa Barangay Dalig. So pagkatapos nga ng kanilang 30 minutong paglilibot dito nga sa mga kalapit barangay ay eto na yung mga convoy na umikot kanina. Maya-maya lang mga Kamindorayon TV, dahil sa wala nga tayong idea dito sa mga solar na ito ay tatanungin natin yung birthday celebrant at isa nga sa may-ari ng Batangas Solar na isa shoutout na rin natin dito sa ating vlog, dito kay Kuya July Evangelista. Para dun sa ating mga Kamindorayon TV at iba pang mga viewers na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa ibaba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa iba pa nating mga vlogs.
Madalas kapag ka meron tayong nakikitang mga establishment, mga opisina na bagong gawa, meron din itong mga ribbon cutting. Simbolo nga na ito ay open na in public at ito nga yung ating sasaksihan ngayon. So pasukin natin itong bagong opisina ng Batangas Solar. Siyempre, pagka bagong opisina, may kainan at meron pang pa-welcome. Napakaganda mga Kamindurahin TV yung kanilang opisina dito. Napakalamig sa loob. Palibhasa nga, nakasolar ito. Talagang one to sawa yung aircon. May mga display na rin sila ditong panel at ito nga yung nakikita natin dito kung paano nag-work yung solar. Ito yung itatanong natin mamaya dito kay Kuya July. At siyempre, birthdayhan tapos opening yung ating pinuntahan, hindi mawawala ang kainan.
Oh my God!
So ang daming ang handa dito ni Kuya July at ng Batangas Solar. So bago nga natin ipagpatuloy yung ating vlog, ay tayo muna ay chichibog. Pagkatapos na nga natin kumain mga Kamindurahin TV, papakita natin yung mga bisita dito na dumalo nga sa opening ng kanilang bagong opisina at siyempre dumalo na rin sa birthday nga ng isa sa may-ari ng Batangas Solar na si Kuya July Evangelista. Bagamat hindi natin naitanong kung ano yung pangalan nitong mag-asawa na ito, nakapartner nga ni Kuya July sa kanyang negosyo nga dito sa Batangas Solar. Shout out!
Shout out sa Sucat Batangas City! Group, at saka sa Sapira Group, Dali Group, and Bypass Group. Hello, Zambales!
Thank you, thank you.
Eh, ano ka ba?
Wala ba kayong isa shout out?
Shoutout to kay Alex Balmes. Alias Gobo.
Shoutout kay ano?
Taga San Pedro, wala?
Wala, wala na.
Wala na.
Shoutout kay Ruel Pagkaliwagan.
Happy birthday!
Happy birthday kami. Happy birthday kami! Happy birthday, July! Happy birthday, Titi! Happy birthday kay July! More birthday sa pa!
So mga Kamindorayon TV, i-interviewin natin yung isa sa may-ari nga ng Batangas Solar. Alamin natin kung paano ba ito nagwo-work at kung paano tayo makakatipid sa ating bahay. Kuya July, paano ba ipapaliwanag sa ating mga customer at sa ating mga viewers kung ano ba at paano nagwo-work ang Batangas Solar?
Well, una sasagutin ko, bago ko sagutin yung tanong mo,
Yes, go ahead.
i-ano ko muna yung aming brief history ng Batangas Solar, kung kailan kami nag-umpisa at of course hanggang sa ngayon ay kami still operational at growing. Salamat. At eto, bagong opisina, nag-open kami ng bagong opisina kasi doon sa dati, hindi na namin masyadong mapapakinabangan, napakaliit. So nag-umpisa kami ng 2016, that was ano lang, mga maliliit na setup lang, yung mga off-grid sa mga remote areas. Then, tapos ngayon, ayan, nag-expand na kami.
Tapos ngayon?
Kakakuha na kami ng mga government projects. Meron na kami talagang masasabi mo na mga magaganda at malalaking projects sa iba't ibang probinsya. Hindi lang dito sa Batangas. Umaabot kami ng Nueva Ecija, Cavite, Laguna, as far as Occidental Mindoro, bumibiyahe kami diyan.
Doon sa mga customer ng Batangas Solar, ito ba ay talagang nasubukan na na nakatipid sila ng malaki?
Yes, of course. Ito, makikita nyo rito, ito, ano lang namin ito sa office namin dati.
Kaya pakita natin mamaya yan.
Daytime user kami ng electricity. So pag andar ng aming aircon, ito na yung gumagana ng solar. So ito ngayon, no, maghapunan ng solar namin at iba pa naming load sa opisina, pero 374 pesos lang yan. Ayan. Ayan, ano.
Pero nakita mo naman yung, ano yung aircon yun? Type ano to, no?
2.5 horsepower yan.
2.5. Maghapon to.
Maghapon yan. Simula umaga, nag-office kami.
Since na mag-open kayo, ito lang yung binayaran niyo.
Yes. Ah, yan, yan. Mga ganyan lang, 300, 150.
Ano yung pinakamalaki niyong nakabitan na talagang malaki naman yung bayad talaga sa monthly niya?
Well, actually, yung aming isang kliyente sa, hindi lang isa, marami na yan, sa Lemery and Taal, Batangas, meron kaming kinabitan diyan na nasa mga 20,000 na ang kanilang talagang bill nila sa kuryente.
Bill sa kuryente.
So, nag-try silang maghanap ng mga installer dito sa Batangas. Hindi lang sa Manila, nagtatanong din sila. So, ang nakita nila is kami dito, taga rito kami sa malapit. So, just in case, hindi sila nag-hesitate na kumbaga, kuhanin kami dahil malapit kami dito. Anytime na magkaroon ng problema yung system nila, one call away lang kami and then nandun kami.
Doon sa kinabitan nyo na 20,000 per month yung billing, magkano yung naging expenses at gaano naman niya katagal pwedeng mabawi yung expenses na ikinabit nyo?
Yeah. Good question. Meron kasi kaming tinatawag dyan, ito, yung hybrid system namin, yan. Ganito yung pina-install ni client. Meron siyang mga batteries na kasama. Kasi kung hybrid, meron talagang battery yan. So, meron silang ginagamit during the day at the same time, may ginagamit pa rin sila sa gabi. Hanggat merong charge yung battery niya, isinusupply yan ng system. So, kung naubos na yung charge, saka pa lang sila kukuha ng supply galing sa kanilang grid, sa Batelec or Meralco. So, ang nangyari doon, 20,000 ang kanilang bill. First month pa lang nung aming na-install yung kanilang system. From 19,500, almost 20,000. Ang sumunod nilang bill nung June, May kami nag-install June, umabot na lang ng 3,900 yung kanilang bill.
So nakatipid sila ng almost 17,000.
80%, oo, 80% ng kanilang bill. So yun yung mga kagandahan kasi may iba-iba kasing kategorya ang ating system ng solar. Meron diyang grid tied, ito yung daytime use, katulad nito, na kung araw lang siya mapapakinabangan. So gabi, wala na siya. Unlike hybrid, na pwede hanggang merong load yung charge yung battery mo, magagamit mo pa rin yung kuryente. Before ka kumuha sa grid, battery muna yung magsusupply.
Yun.
At the same time, meron yun yung backup power and emergency power supply. Kung nawala na kuryente, let's say nag-blackout, meron kang magagamit na emergency power supply.
Meron pa rin.
Yung mga essential loads, let's ilaw, mga outlets.
Tapos, ang kagandahan sa solar, hindi ka na magtitipid ng gamit.
Hindi ka na magtitipid.
Talagang one to sawa na.
Gamitin mo na. Sayang yung investment kung titipirin mo rin yung paggamit mo ng iyong, like yung aircon, hindi na yan ano eh, hindi na yan luho.
At saka ang isa pa ngayon, ang kuryente pataas na ng pataas yung billing.
Necessity na. Sa ngayon. Sobra. May mga lugar dito na let's say Occidental Mindoro. Dati ang Occidental Mindoro talagang 4 hours daily lang sila may kuryente. Dahil napakamahal kung patatakbuhin nila yung kuryente ng buong araw.
Yung generator nila.
So ngayon, ang bill nila ang kanilang generation doon is napakaliit. Kumbaga hindi nila nasusuplayan lahat yung mga kanila doon 24 pesos per kilowatt hour.
Kuya July, ito bang solar ay applicable sa lahat ng type ng weather, araw o ulan?
Pwede rin ba to?
Actually, kung umuulan, <clears throat> of course, hihina yung kanyang Supply, hina yung kanyang generation ng solar panels.
Supply.
Pero meron pa rin siyang power na nakukuha. Siguro kung tag-ulan naman, hindi na rin naman tayo palaging gamit ng aircon o hindi na rin tayo palaging electric fan igamit. Siguro doon yung nababalance na kung umuulan, hihina yung solar, hihina rin naman ating consumption kasi hindi naman tayo palaging naka-aircon nga lang yung ating mga dating ginagamit. Let's say, nag-washing machine tayo o nag-rice cooker tayo, yung iba nating mga gamit sa bahay, yun yung ating babayaran. Pero meron pa rin. Kaya ang kagandahan ni hybrid ito, yun nga yung kapag na-charge niya si battery, humina yung sikat ng araw, may charge si battery, siya yung magsusupply before ka pa kumuha sa iyong DU, yung distribution unit.
Saan pwedeng kontakin ang Batangas Solar? Kung sakali na interesado yung ating mga customer.
Pwede kami kontakin sa, meron kaming page sa Facebook, may Batangas Solar Main, and meron kaming branch sa Lemery, Batangas, yung Batangas Solar Western. Pwede silang mag-message doon at we are willing to answer them.
Pwede rin silang kumuha. Halimbawa, magpapakabit, pwede silang kumuha ng quotation para malaman nila.
Of course, free quotation, free ocular inspection, yun po ang inaano ni Solar. Wala kayong babayaran kung gusto ninyong magtanong, magpa-ocular, free po yun.
Okay, salamat. Thank you.
Maraming salamat, Mindorayon TV.
Thank you, thank you.
God bless.
So ayun mga Kamindorayon TV, napag-alaman nga natin kay Kuya July, isa sa may-ari ng Batangas Solar, na talagang subok na kapag ka nagpakabit kayo ng solar, hindi man ma-eliminate yung electricity bill, ay talagang malaki yung marireduce o mababawas sa inyong bill na aabot hanggang 80%. So sa ating mga viewers at mga Kamindorayon TV, pwede nyo silang kontakin sa kanilang page sa Batangas Solar dito nga sa Facebook.
YouTube. Sa mga Kamindorayon TV, dito nga natatapos ang ating vlog at ilalagay natin dito sa ating YouTube channel kung paano sila makukontak. At ayon nga dun sa may-ari na ating na-interview kanina kay Kuya July Evangelista, free ang quotation at free yung ocular inspection kung kayo ay magpapakabit o halimbawa gusto niyo pa-inspect yung bahay niyo kung magkano yung magagastos, kukontakin niyo lang yung Batangas Solar. Dito nga natatapos ang ating vlog at maraming salamat.